Mga kababayan, speaking of DDS, naku, meron ako ipakita sa inyo ngayon, mga kababayan. Na kung saan po ang KOJC ni Quiboloy, yung host ng SMNI ni Quiboloy, nanganganib makasuhan ng inciting to sedition. Bakit? Naku po, mga kababayan, ito po. Hala, magugulat tayo dito, may dadamputin na naman. May dadamputin na naman, mga kababayan, na host ni Quiboloy. Bakit? Ito po. Naku, mga kababayan, ha, pakinggan ninyo ha. Ito po, mga kababayan, ipapakita ko sa inyo ha.
I'm already calling lahat ng members, lahat ng supporters, lahat ng full-time miracle workers dito sa Pilipinas, lahat ng kingdom leaders, nakikinig kayo ngayon, maghanda na kayo. Kasi dire-diretso na to. Tayo na ang pupunta sa Malacañang.
Naku.
Hindi natin sila hihintay na lulusubin tayo. Tayo ang lulusob.
Hala, naku, kung kilala nyo po ito, kung sino po ito, mga kababayan, inciting to sedition po. Welcome to inciting to sedition talaga, mga kababayan. Nanghihimok. Nang ko-convince. At lulusubin daw nila ang Malacañang. Tuloy-tuloy na daw. Naku po, patay. Parang may dadamputin na naman na host ng KOJC, mga kababayan. Eh, ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, na hindi lahat ng freedom of speech ay tama. Kung ganito ba naman na pahayag, walang bawal maglabas ng saloobin. Walang bawal maglabas ng opinion or nararamdaman sa sarili. Ang bawal dyan ay kung below the belt na at nanghihimok ka pa. Di ba? Naku po. Eto.
Malacañang. Hintayin nyo kami.
Oh.
Hindi kami maghihintay kay Torre. Kami ang hintayin nyo. 8 million Filipinos, 8 million Kingdom members. This is now a call for us to rise up. Magandang magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat po ng mga Kingdom citizens, sa lahat ng mga full-time miracle workers, at sa lahat ng mga tagasunod, no, sa Kingdom Ministry, sa lahat ng ating mga kaibigan, ating mga supporters dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Muli nagpapasalamat tayo at pinagkaloob ng ating dakilang Ama ang pagkakataong ito upang mag-isagawa na naman ang press con. At malalaman natin ang plano ng mga kaaway natin. Hindi naman dapat kaaway kasi dapat silang taga-tupad ng batas, pero hindi nila sinusunod. Betrayal of trust. Ito ang naging resulta. Ito ang naging reason kung bakit ganito na lang ginigipit ang Kingdom of Jesus Christ.
Nako.
Kasi nung may kaso nga si Pastor at binuhay yung kaso, sinabi naman ni Pastor, haharapin niya yan. Balik-balik sinasabi ni Pastor, haharapin niya ang kaso na sinabi sa kanya, binuhay lang ito ha. Ang garantiya lang na wala talagang extraordinary rendition. Susunod talaga sa extradition treaty ang Amerika. Huwag
Mga kababayan, ako po'y nananawagan, lalong-lalo na sa CIDG, sa Armed Forces of the Philippines at sa himpilan, no, ni Pangulong Bongbong Marcos, PBBM. Meron pong isang host ng SMNI, ni Quiboloy, na naghihimok, ya, nananawagan at nagsabi, nagbanta na lusubin daw ang iyong opisina or ang palasyo ng Malacañang. Hindi na daw nila antayin na arestuhin at lusubin sila. Bagkus sila daw ang lulusob sa Malacañang. Halaka, Diyos ko po. Sana makarating po ito sa kinauukulan. Sana po makarating po ito kay Pangulong Bongbong Marcos. Naku po, delikado po yan. Ah, kasi nga, sa totoo lang mga kababayan, kung nakaraang araw, ya, meron pong 97 ka mga individual ang kinasuhan ng inciting to sedition. Hala ka, Diyos ko po.
Makisawsaw ang mga Amerikano. Pero nangyari ba? Hindi. Walang garantiya. Kahit yung presidente natin, hindi pipirma. Hindi man lang magarantiya. Wala man lang tayong narinig sa presidente, sa DILG, sa DOJ, sa AFP, lalong-lalo na sa PNP. Wala. Bakit? Pag pipirma siya, ano sabi? Ma-offend ang Amerika. Ma-offend ang Amerikano. Mapapahiya siya sa mga puti. Yan ba ang klaseng presidente na nararapat na mamuno sa Pilipinas?
Talagang ma-offend ang Amerika. May kaso si Quiboloy doon eh. At kung pipirma si PBBM na pinagbawalan, so paano kung tayo hihingi ng tulong sa Amerika katulad niyan? Si Maharlika gustong ipauwi sa Pilipinas para arestuhin dahil sa pagka-fake news. So hindi tayo pagbibigyan ng Amerika. Bakit? Kasi yung hiling nila na i-extradite si Quiboloy, hindi natin pagbibigyan kasi pinagbawalan ni PBBM. O, tandaan ninyo mga kababayan. Ganito yan. Paano kung merong isang Pilipino na gumawa ng karumal-dumal dito sa Pilipinas, tumakbo sa Amerika?
Tapos gusto ng Philippine government na arestuhin siya. Hindi tayo tutulungan ng Amerika, hahayaan lang ng Amerika, hayaan nyo yan. Bakit? Eh nang tayo nga, nanghingi ng tulong sa kanila para kunin si Quiboloy, hindi nga nila ibinigay. Oh, tapos ngayon tayo, ibibigay na lang natin ganon. Hindi tayo nakakalimot. Si Digong lang ang ulyanin. Yeah? Pero hindi tayo nakakalimot. Kita nyo mga kababayan?
Na mamuno sa Pilipinas?
Ah.
Bakit
Alam niyo sa totoo lang, lalong-lalo na sa mga alagad ni Quiboloy, no? Isipin niyo pong mabuti. Ang kasalanan ni Quiboloy ay hindi po kasalanan ng sambayanang Pilipino. Sino po ba si Quiboloy? Ano bang ranggo niya sa Pilipinas? 'Di ba? Hindi naman po pwede na ang problema ni Quiboloy ay poproblemahin ni PBBM. May kaso siya sa Amerika. Wanted siya sa Interpol. Most wanted siya sa FBI. Naka-red notice yan. So kung may kasalanan si Quiboloy sa Amerika, harapin niya. Bakit siya pagtakpan ni PBBM? Sino ba siya? 'Di ba? Hindi po kasalanan ni Marcos yan kung si Quiboloy ay kunin ng Amerika at ikulong sa Amerika. Sino ba para sundin si Quiboloy? 'Di ba? Sino ba si Quiboloy? Tapos sasabihin, ayaw daw pumirma ni PBBM na pagbawalan na extradite si Quiboloy kasi ma-offend ang Amerika. Natural! 'Di ba? Ako po inaantay ko lang po mga kababayan kung kailan po to makasuhan ng sana, no? Sana may mag-share ng <laughs> videong ito at ng vlog kong ito at alam naman po siguro ninyo kung sa SMNI kung sino po ito. No? Eh, lagi nyo naman sigurong nakikita to kapag ka merong mga nangyayari dyan or may mga press conference, di ba? May mga live broadcast, di ba? Sana makita ng ano to, ng kinauukulan. Di ba? Kasi biruin mo ha, hindi na daw sila maghintay na lusubin pa ni Torre. Sila na mismo <laughs> ang lulusob sa Malacañang. Together with the 8 million Kingdom of Jesus Christ member. 8 million ba talaga? 8 million ba talaga? Hindi ko sure. Di ba? Ito, mga kababayan.
hindi niya proteksyonan ang karapatan ng aming pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, na alam namin sa amin, wala talaga siyang kasalanan. Kaya haharapin niya yung
Oh. Ngayon mga kababayan, bakit po protektahan ni PBBM si Quiboloy? Nagbayad ba ng tax yan? Tanong ko lang, bakit po protektahan ni PBBM si Quiboloy? Nagbabayad ba ng tax yan? Eh di ba libre naman yan siya sa tax kasi nga pastor siya?
'Di ba? Ang poprotektahan lang ni PBBM ay yung nagpapasahod sa kanya. Si Quiboloy hindi nagpapasahod sa kanya, hindi nagbabayad ng tax si Quiboloy. At baka nakalimutan ninyo kung paano babuyin ni Quiboloy, no? At ng miyembro ni Quiboloy, si Lisa at si PBBM, nakita ninyo yung nagrally kayo sa Liwasang Bonifacio. Baka nakalimutan nyo kung paano nyo binaboy. Tapos ngayon, gusto niyo protektahan ni PBBM si Quiboloy? Bakit? Taxpayer ba yan? Ah, di ba? Lahat naman ng simbahan walang binabayad na tax. Ah, mga pare ba nagbayad ng tax? Di ba hindi? Si Quiboloy ba nagbayad ba ng tax?
So, yun nga lang, makikialam itong Amerika. Pero itong presidente na ito, wala siyang pakialam sa mga mamamayang Pilipino. Hindi man lang in-honor ang constitutional rights ng aming pinakamamahal na pastor.
Bakit i-honor ang constitutional rights? Iulitin ko, hindi naman nagbabayad ng tax si Quiboloy. Ano bang mapapala ni PBBM dyan? Nagbayad ba si Quiboloy ng tax? Yun bang mga eroplano niya? Yun bang mga kalupaan niya? Yun bang mga business niya at negosyo or negosyo niya? Bayad ba ng tax yun? Wala! Walang tax si Quiboloy. Di ba? Diyos mio Marimar. Oo. So bakit siya anong constitutional rights? Ngayon naghahanap kayo ng constitutional rights, pero yung ginawa ni Quiboloy doon sa Amerikang karumaldumal na kasalanan, inisip ba niya na mayroon siyang constitutional rights dito? Huwag niyong itulad si PBBM kay Digong na alam na nga ni Digong na wanted si Quiboloy noong 2011 pa lang. Hinahayaan niya na hindi arestuhin, hinahayaan niyang malaya si Quiboloy. Iibahin niyo si Marcos. Di ba? Ibahin niyo si Marcos. Marcos is Marcos, Digong is Digong. Di ba? Huwag niyong itulad. Diyos ko naman, napakasimple lang yan. Hindi ba kayo nagsasawa? Kung ayaw ni PBBM sa inyo, edi wag. Diyos ko, hindi ba kayo nahihiya? Kung ako, kung ayaw ng tao sa akin, ayaw ng presidente sa akin, manahimik na lang ako, uy. Hindi yung pagpipilitan ko yung sarili ko. Di ba? At saka sino, ano akala nyo kay PBBM? Ah, bakal? Kapag sinampal ninyo, ngingiti lang? Baka nakalimutan nyo kung paano nyo babuyin si Marcos. Tapos ngayon, manghihingi kayo ng constitutional rights? Bakit? Inisip nyo rin ba ang constitutional rights ni PBBM nung nagrally kayo sa Liwasang Bonifacio bago inaresto si Quiboloy? Inisip nyo ba kung paano ninyo binaboy si PBBM sa Liwasang Bonifacio? Ah, baka ipakita ko dito kung paano niyo babuyin si Marcos.
Pastor, mahal na pastor.
Ah, nakalimutan ninyo kung paano bastos-bastusin ng miyembro ng KOJC si Lisa na asawa ni PBBM? O ito oh, Lisa.
Binaboy ng mga babaeng KOJC. <clears throat> Ito oh. Baka nakalimutan ninyo.
Ito ang mga first.
Ito ah, mga kababayan. Dito tayo sa TikTok. Ito, Lisa Marcos, binaboy ng mga KOJC. <clears throat> Baka nakalimutan nyo kung paano baboy-babuyin nung tatlong babae na KOJC Lisa. Liza Butod, Lisa Tanas. Ah, baka nakalimutan nyo.
Lipat ang location. Sabi
First time mo yon na naka
Pabor naman ang mas nakararaming Pinoy.
KOJC, di ba? <clears throat> Ayan, KOJC. Binaboy si Marcos. Diyos ko naman.
I'm already calling lahat ng members, lahat ng support.
Supporters of fugitive televangelist Apollo Quiboloy hold a rally in Manila demanding the resignation of President Ferdinand Marcos Jr. The protesters included former anti-communist task force spokesperson Lorraine Badoy and former Duterte spokesman Harry Roque. The demonstrators denounced what they said was an illegal police operation at a sacred private property of Quiboloy's religious group.
Hindi lang po ito laban ng KOJC. Laban ng sambayanang Pilipino po ito dahil kung malalabag nila ang karapatan ng KOJC na linigawan ni Bongbong Marcos para sa kanilang suporta ng eleksyon, mas lalo nilang lalabagin ang karapatan ng mga ordinaryong Pilipino.
Over a dozen followers of fugitive televangelist Apollo Quiboloy arrested following a tense standoff with authorities in Davao City. Supporters of fugitive televangelist Apollo Quiboloy
I don't think so. There is no. Anyway, the reason we did this was that so that we could maintain the peace. The only way to maintain the peace is to make sure that the area is safe and is secure. And considering this is a 30 hectare compound, kailangan mo talaga ng maraming tao. Hindi mo pwedeng gawin ito na isang dosenang pulis. Para hindi na bale yung mga lumalaban o yung mga nagre-resist, nanghaharang, hindi na bale muna yun. Para lang yung pag-inspeksyon ng 30 hectares.
Di ba? Pagkatapos ninyong babuyin ang presidente, anong gusto ninyong mangyari? Baka nakalimutan ninyo noon sa panahon ni Digong. 'Di ba? May mga galit kay Digong. Anong ginawa niya? Pinapaaresto niya, pinapakulong niya. Minsan pinapatumba niya.
Buti nga ngayon si PBBM, bago nyo babuyin eh. Sumunod lang siya sa batas. Alam nyo naman po ang kaso ni Quiboloy. 'Di ba? Hindi naman porkit si Quiboloy ay pastor, Diyos sa paningin ninyo, ay kapag kinasuhan siya ay hindi na siya tatablan. Aba, ano si Quiboloy? Bakal? Ano siya, miyembro ng X-Men? Kapag kinasuhan, hindi tatablan? Ano ka, anak ng Diyos? Diyos ko, hindi ka anak ng Diyos, uy. Ang anak ng Diyos nakakapagpagaling ng sakit. Si Quiboloy, nakakadagdag ng sakit, sakit ng ulo, sakit ng bulsa, sakit ng dibdib. Kita ninyo, yung isang OFW, 500,000 isang buwan, panggasolina sa private plane. O, di ba? Kita nyo yan. Ang anak ng Diyos nakakapagpagaling ng sakit. Si Quiboloy nakakapagdagdag ng sakit, sakit ng ulo, sakit ng bulsa, sakit ng dibdib. <laughs> Di ba? Oo. Diyos ko, ang anak ng Diyos ay nagpapalindol. Si Quiboloy pinapahinto ang lindol. <laughs> Di ba? Totoo naman. Naku, good luck na lang sa inciting to sedition <laughs> kay Mother, <laughs> host ng SMNI. Totoo yun, mga kababayan. Si Quiboloy, hindi siya nakakapagpagaling ng sakit. Nakakapagdagdag siya ng sakit.
Lahat ng full-time miracle workers dito sa Pilipinas.
Bakit ko nasabi? Si Jesus, kapag may galis na taong may galis, may sakit sa balat, napapagaling niya. Yung pilay, napapalakad niya. Yung lumpo, napapalakad niya, napapatayo niya.
Lahat ng Kingdom
Si Quiboloy wala, nagdagdag siya sakit sa ulo. 'Di ba? Parang horror yung background mo, Ken. O kita niyo mga kababayan, ayan po yung bitbit ni Trillanes, oh, na napakakapal po niya ng mga <laughs> dokumento. Imposibleng mawawala po yan. <laughs> 'Di ba? O, yun po yun. Ang Panginoon at anak ng Diyos nakakapagpagaling ng sakit. Pero yung miyembro ni Quiboloy, umaaray, nasasaktan. Ikaw ba naman isang buwan 500,000? Yeah, panggas ng private plane. Diyos ko po. Tapos yung mga bagets, pinagre-rape. Diyos ko, Palmolive shampoo, tas lotion na Jergens. <laughs> Amanda, paliguin mo na si, ano, si Tekla. Bakit? Kailangan shampoo niya, Palmolive, kulay pink. <laughs> Yung lotion niya, Jergens. Para pag inamoy ko, amoy Jergens. <laughs> Kita niyo mga kababayan, I will tell you frankly talaga.
Nako, magantay na lang ako sana yung kinauukulan, no? KOJC host. Hindi ko alam yung kung anong pangalan nun. Good luck na lang sa sedition coming to you. <laughs> So yun lang nga mga kababayan yung ating live. Mamaya may live po tayo ulit kung sakali, no? Alas 8 pa naman, siguro mga 10. Mag-live tayo ulit. <clears throat> Mga kababayan. So yun lang ah. Ang ating live, isang oras na tayo mahigit. Ayan, Torax, ayan, buhay pa ba ang tatay nilang Dom? <laughs> So yun lang nga mga kababayan. Maraming salamat.